So hi guys, kamusta po ulit? Si Team K po ulit to. So may sasagutin lang tayo na tanong. May nagtanong kasi na kababayan natin na isa na kung ano daw yung mga preparation na dapat daw gawin <laughs> bago pumunta ng Canada. So ano ba ang mga dapat na gawin? Isa sa mga dapat gawin ng mga Pilipino bago pumunta dito sa Canada ko. So kung ikaw ay pupunta ka dito sa Canada, isa ito sa mga tawag dito, dapat mong paghandaan. So isa ito sa dapat mong paghandaan, which is yung weather, guys. So malamig ang weather dito, guys, as in sobrang lamig. So dito sa ano namin, sa lugar ko dito sa Calgary, yung weather namin dito is from ano, pag pumasok yung winter, especially around December to ano, February, yung meron diyan sa isa sa buwan na yan, meron nangyayaring umaabot ng minus 45, tapos yung wind chill niyan umaabot ng minus 50. So naranasan ko yan guys, I think last year. So nasa trabaho ko nun guys, minus 45, tapos feels like minus 52. So grabe, as in ang lamig. Kasi ang trabaho ko guys, 'di ba nasa ano, kung nanonood kayo ng vlog namin, yung trabaho ko is nasa ano, nasa labas lagi. So truck driver ako pala guys. So sa mga hindi nakakaalam, truck driver ako. Tapos nagde-deliver ako sa mga restaurant dito. So ginagawa ko is local driving lang, hindi ako pumupunta sa malayo. Kasi dati ginagawa ko yun, pero ngayon hindi na. So yun muna, pag-focus tayo ngayon dun sa ano, so sa lamig. <laughs> Kasi as in malamig dito guys. So sa isang taon guys, yung lamig dito sa Canada, depende sa area syempre. Kasi nung nasa Ontario kami, yung malamig lang is mga around 4 to 5 months lang ano, nung nasa Ontario kami. Pero nang dito kami ngayon sa Alberta, yung lamig dito guys, from 6 months to ano, 7 months, o baka mag-stretch pa siya ng 8 months. So matagal yung lamig guys. So dapat prepared ka ron guys. Dapat prepared kayo kung talagang desidido kayong pumunta rito sa Canada. Dapat prepared kayo sa lamig kasi as in ang lamig. <laughs> Malamig talaga. Minus 40 guys. Talagang sobrang lamig. Lalo tayo mga Pilipino, di ba? Tayo mga Pilipino, sanay tayo sa ano, sa mainit kasi di ba tropical country tayo. So mainit doon. So sa mga pupunta ng, for example, pupunta ka ng Baguio. So hindi naman ganoon kalamigan doon. Let's say minus, eh, hindi nagpa-minus, 16 lang doon, pinakamababa yata. O let's say sabihin pa natin 15. Yun ang pinakamalamig doon sa Baguio kung napunta ka man sa Baguio. Eh po, Malamig na yon sa atin, di ba? Pag napunta tayo sa Baguio, nagja-jacket na tayo ng ganyan, nahihirapan na tayo matulog. <laughs> Kasi malamig na, di ba? Pero dito guys, isipin nyo, pag pumatak yung bandang November, December, as in ayun na yung kalamigan talaga, nagma minus 10, minus 20, minus 40, yun, pag nag minus 40, nginig talaga sa tuhod guys. <laughs> So kung ikaw, pupunta ka rito ng Canada, siguraduhin mong handa ka sa lamig, ano? So, natural, magrereklamo tayo sa una, syempre, kasi yung body temperature natin mag-a-adapt pa siya sa weather dito sa Canada. Kasi di ba from galing sa mainit, pupunta ka sa malamig, so mag-a-adapt ka pa ron. So, adapt-adapt ka muna. So, siguro within 2 months, 3 months, siguro naka-adapt na rin yung katawan mo. Ang importante lang dito guys, mag-invest ka sa jacket. Yun ang importante. As in, mag-invest ka sa jacket. Bumili ka na magandang jacket kasi kailangan mo rin talaga yun eh. So kung bibili ka ng ano, kung bibili ka ng mumurahin jacket tapos ano lang naman, tatagos lang din naman yung lamig, wala din kwenta, di ba? So mag-invest ka sa jacket. Yun ang ano doon, yun ang importante doon. Isa sa mahalagang investment dito sa Canada. Pag nandito ka na sa Canada, ikaw kung andito ka na sa Canada, mag-invest ka sa jacket. Bumili ka ng mga jacket na taga around 300 plus. Magandang klase na yun. Kasi yung mga Columbia guys, Columbia, North Face, minus ano lang yun guys eh, minus 25 lang yun eh. Minus, siguro minus 30 pinaka-top nila, pero hindi siya nagpupastak ng minus 40. So may mga ano guys, may mga jacket talaga na umaabot ng minus 40, minus 45. Like for example, Canada Moose, Canada Goose. Pero yung Canada Goose guys, mahal. Pumapatak siya ng isang 1,000 Canadian dollar hanggang 2,000 Canadian dollar. So mahal siya guys. <laughs> Mahal. Kung ako nga gusto kong bumili, hindi ako makabili-bili noon <laughs> kasi mahal talaga. So ang binibili ko lang yung mga 300 plus hanggang 500 plus. Yun lang ang kaya ng budget ko guys. <laughs> Hindi ko kaya bumili ng 1,000. Nako. Isipin mo guys, 1,000, ano, pag kinonvert mo sa peso yun, 40,000, ano na yun, 40,000 pesos na yun. So hindi kaya. So hanggang dun tayo sa makatotohanan lang, sa reality lang tayo, sa realidad lang tayo, di ba? So dun lang tayo sa between 300 to 500, right? So although investment mo din sa sarili mo yun, pero okay na rin sa akin yung 500. For example, makakabili na ako ng dalawang jacket, di ba? Kaysa naman bibili ako ng 1,000 na jacket, di ba? So, bili na lang ako ng dalawang jacket na ganun. Di ba? At least may palitan ako, hindi lang isa, hindi agad naluluma yung jacket ko, di ba? So, yun. Yun guys, kung desidido kang pumunta ng Canada, so prepare mo yung ano mo, yung katawan mo sa lamig kasi malamig talaga guys. Tapos, so eto pa, 'di ba? Halimbawa nandito ka na.
Nandito ka na, di ba? So bago ka pa lang dito, syempre wala ka pang kotse nun. So ang gagawin mo niyan, magko-commute ka, di ba? Magko-commute ka. So for example, yung commute mo is from galing sa bahay mo, yung bus is magwo-walk ka pa ng 5 to 10 minutes, o, di ba? Sobrang lamig nun. <laughs> Mahirap, guys. <laughs> So isa 'yon, guys. Pag nagko-commute ka, dapat talagang yung jacket mo talagang doble-doble, hindi pwedeng isa lang. So, ako ngayon, isang jacket lang pala ako, guys. So, ayan, isang t-shirt lang, isang jacket lang kasi hindi naman siya ganun kalamigan. Ano na lang naman ngayon, minus 15 lang naman. So ako kaya ko na, medyo kaya ko na na ganito lang jacket ko kasi matagal na ako dito, guys. Magte 10 years na ako rito. So kahit papaano, naka-adapt na yung katawan ko. Kayang-kaya ko na yung lamig. Kahit pa mag minus 40. Pero syempre minus 40, makapal yung jacket ko. Pero kayang-kaya ko na, hindi siya kagaya nung dati, nung bago ako talagang grabe, guys. Nung bago ako talagang todo ano din ako, todo jacket din ako kasi nung bago nga ako, ano din ako, naglalakad din ako, wala man ng kotse, di ba? Wala man tayong kotse, bago pa lang tayo dito eh. Pag bago ka pa lang, nag-uumpisa ka pa lang, syempre, doon ka, mag-uumpisa ka sa ilalim, di ba? So, yun, dati kasi, bumili ako ng jacket na mga mumurahin lang. So, parang walang ano siya, walang kwenta, guys. Bumili ako ng jacket ng mga mumurahin. So, nagja-jacket ako tatlong ano pa, tatlong layer, tatlong layer. So, parang pangit. So, sabi ko, kaya ngayon, nung nakita ko na may mga minus 40 pala na jacket, doon, nag-invest na lang ako doon, guys, kasi talagang ano, talagang kailangan mo talaga dito 'yon. 'Di ba? So, isa pa, 'di ba? Yun nga, yung pag nagtatrabaho ka. Ngayon, for example, nag-rent ka naman, halimbawa, nag-rent ka sa buong bahay. So, kung buong bahay ang narerenta mo, guys, maglilinis ka noon, mag ano ka, magki-clean ka ng ano, ng snow sa ano mo, sa front mo, sa front yard mo. Kasi kapag may nadulas diyan, guys, para sa kaalaman po ninyo, ano, para sa kaalaman ng lahat, ano, kapag nadulas yung naglalakad dyan sa harap ng bahay nyo, tapos nagreklamo yun, pwede ka nilang kasuhan. So, hindi ko alam kung magkano ang penalty doon, kung magkano babayaran mo, pero pwede ka nilang i-sue dahil doon sa ano, sa kapabayaan mo kasi ano mo yan eh, front mo yan eh, dapat naglilinis ka everyday. Although yung iba hindi naglilinis, pero dapat ikaw, sunod ka na lang muna kasi 'di ba, ano, immigrant tayo, sunod na lang tayo. So linis ka na lang. So isa pa yan sa mga ano dito, guys, paghahandaan nyo maglinis ng front yard. Kasi nga, yun nga, pag may nadisgrasya, yari ka rin. 'Di ba? Kasalanan mo yun. Hindi nila kasalanan yun. Kasalanan mo yun kasi hindi mo nilinisan eh. So dapat naglilinis ka lagi. <laughs> So yun, ang ano lang doon, ang maganda doon, halimbawa, kung nakatira ka sa condo, kung nakatira ka sa apartment, hindi mo kailangan maglinis ng ano, ng yelo, ng snow sa front yard mo kasi may building maintenance sila. Pero kung nag-rent ka sa bahay, yun, obligasyon mo yun, ikaw maglilinis diyan, guys. So, linisin mo yan para hindi ka kasuhan.
So yun muna guys. Yun lang ang maano ko, yun ang isa sa ano, yun ang isa sa mga paghandaan nyo kapag pupunta kayo dito sa Canada. Paghandaan nyo guys yung lamig. Maganda nyo ng lamig kasi talagang malamig. As in malamig na malamig na malamig na malamig. Tapos mag-invest kayo guys sa ano, sa jacket. Yun ang importante. Mag-invest kayo sa jacket. Yung magandang klaseng jacket, huwag kayong bibili ng mumurahing jacket. Yung magandang jacket na kasi talagang gagamitin mo rin eh. Hindi naman ano, hindi naman 1 year, 2 years mo gagamitin eh. Gagamitin mo yun for 5 to 6 years eh. 'Di ba? Kaya mag-invest tayo sa jacket kasi importante talaga yun. So paghanda mo lamig, mag-invest ka sa jacket. O ano pa ba? May mga ano pa, may mga paghahandaan ka pa. Isa-separate kong video. So ito lang muna, ito yung isa sa dapat mong paghandaan is yung lamig. So, ayun, samahan niyo ako, maglilinis na ako guys. <laughs> So, pakita ko sa inyo, lilinisan ko guys, yung front saka backyard namin. So, lilinisin ko muna siya. So, minus 12 ngayon. Kayang-kaya naman. <laughs> Pero yun nga, yun ito sa, di ba, pa 10 years na ako. Ito yung ayaw ko nang gawin. <laughs> Pero kailangan gawin guys. Kahit ayaw mo nang gawin, kailangan mong gawin. Kasi nandito tayo sa Canada eh. Ginusto natin pumunta ng Canada. So, kailangan natin gawin. Hindi pwede yung mareklamo dito guys. <laughs> So, okay lang naman pala magreklamo. Okay lang magreklamo. Pero at the end of the day, gagawin mo pa rin talaga yung dapat mong gawin. 'Di ba? <laughs> Kasi sino gagawa? Wala mang iba kundi ikaw talaga. <laughs> Kasi kung hindi mo gagawin, makasuhan ka pa, may madisgrasya, kakasuhan ka pa, yari ka. So, gawin mo na lang, di ba? So, tara, linis muna. Let's go. So, nag-snow pala ngayon, guys. Ano? So, ayan, ito yung snow ngayon. Ito ang lilinisin natin, yan. Itong walkway na to, ating walkway na yan, yun, hanggang dun. Kasi walkway natin yan. Tapos ito, lilinisin din natin yan. So, yan ang bahay natin, guys. So, yan ang bahay namin. So, yung iba naglinis na. So, nakikita nyo dun sa kabila. Oh, naglinis na sila. So, maaga siguro silang lumabas. Ngayon lang ako lumabas eh. <laughs> So, isipin nyo guys, kung everyday nag-i-snow, so everyday ka rin naglilinis dito. Everyday ka rin naglilinis, di ba? <laughs> So, isipin nyo naman. Tapos, ang lamig-lamig guys. So, paghandaan nyo talaga yun. So, ayan pa. So, pupunta, pakita ko yung backyard din pala. So, dito rin sa backyard, naglilinis din tayo. Kasi di ba may renter tayo. So, mamaya may madulas yung renter natin, ikasalanan pa natin yon. So, lilinisin din natin yun guys. Ay, ganyan ang buhay dito guys. So, gusto mo pang mag-Canada? So, sige, apply na guys. Apply na. Maganda rito sa kung sa maganda. Kaya lang, yun nga, paghanda mo sarili mo na yun nga, malamig talaga dito.
Hindi siya basta lang, no? So, yan. So, yung ng kotse natin na blue, pangharabas natin, ito yung family na car. Ito yung kay Kurt. So, linis muna ako, guys. So, ay, lamig.
So ayan guys. Ay, so lagyan na natin pala ng asin. So asin to guys. So nilalagyan pala nito para ano, para hindi mabuo yung mga ano, yung snow. Nilalagyan guys yun para hindi masyado, hindi mabuo. Nilalagyan pa yan para hindi mabuo yung ano, snow. Kasi pag nabuo yan, madulas. So dapat may asin para hindi nakakadulas. So sabi ko nga, pag may nadulas dyan, kasalanan mo yun guys. So maglagay muna tayo ng asin. Yan. Asin yan guys. <laughs> Ay. So asin yan, asin, asin. Lagyan natin ng asin para hindi madulas. Tapos yung kabila pa. Gawin pa natin yung kabila din. Yung likod. Yan. Lamig. Minus 12 lang yan guys ha. <laughs> Isipin nyo pag minus 40. <laughs> Kumusta naman? Diba? So, lagyan ko ito mamaya. Dito muna tayo sa backyard. So at least malinis na dito. Okay. Backyard naman tayo. Backyard naman, linis. So ito yung backyard natin guys. Whew. So kailangan linisin din to. So mamaya na guys ha, para mabilis. So ayan guys, tapos na. <laughs> Bilis lang naman. Ayan, tapos na. Ay. <laughs> So pasok na tayo sa harap. Okay, so yun nga guys. So yun muna. Yun muna yung maipapayo ko. So isa sa maipapayo ko kapag pupunta ka dito sa Canada na dapat mong paghandaan. So isa to. <laughs> So meron pang iba. So i-ano ko na lang, i-separate vlog ko na lang para alam nyo next time. So isa ito sa maipapayo ko na dapat yung paghandaan kapag pupunta ka dito sa Canada, no? <laughs> Kasi malamig talaga. So invest tayo guys sa jacket at be prepared sa lamig. So physically and mentally. So yun na nga guys, yun ang masasabi ko sa inyo guys, mag-invest kayo sa jacket. So hindi lang yung jacket pala guys ha, <laughs> syempre kasama na rin yung ano doon, yung magandang boots nun. So kuha ka rin ng magandang boots. Kasi kailangan nyo talaga ng magandang boots guys, kasi lalo dito talagang panay ang snow. So minsan maglalakad kayo na ganyang kataas yung snow.
Ganyang kataas. <laughs> So, hindi ah, ito yung flooring guys ah. Yan yung flooring ah, ganyan. <laughs> So, ganyan kataas yung snow. So, maglalakad kayo ng gano'n. So, magandang klaseng ano, snow boots. Yung hindi nababasa yung loob para ano, para hindi kayo nilalamig sa paa. Kasi yun ang isang importante yung guys eh. Dapat yung paa nyo hindi nilalamig kasi pag nilamig yung paa nyo, buong katawan nyo guys lalamigin na. So ano ko na yan, alam ko na yan, nangyari na sa akin yan. So kuha ka ng pants na ano, na tawag dito, yung pang snow para hindi nababasa yung loob. Tapos sa pants pala, merong ano yan, merong insulation din. So kukuha ka rin ng manipis noon. Saka yung sapatos, so kailangan mo rin ng medyas <laughs> noon. So mag-invest ka rin doon guys. So magandang klaseng sapatos, magandang klaseng medyas, magandang klaseng pants, saka magandang klaseng ano na rin, bonnet. Kasi talaga yung may cover yung ano, yung iba may cover yung ano talaga, yung tawag dito, yung tenga. <laughs> So yun lang mapapayo ko sa inyo guys, kung ikaw pupunta ka rito, so siguraduhin mo mag-invest ka talaga guys sa ano, sa mga sinabi ko, mga nabanggit ko, kasi kailangan mo talaga dito yun guys, kasi sobrang lamig talaga rito. So yun, doon tayo mag-invest guys. Kapag ikaw papunta ka rito Canada, mag-invest ka ron. So yun muna guys, salamat.